Hindi ba nakakabara to? Ay, pinaglalagyan mo.
Hindi nga sumabit pa sa linya.
Yan, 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 yan.
Tantaanan mo lang.
Oh, humuhuli na po. Humuhuli na. Yung lasing humuhuli na.
Parang parang tayo nag-abot.
Linya lang ata eh.
Parang nag-abot.
<laughs> Sige.
Ito ng huli.
Sige.
Alalay mo, pares kami huli.
Aro, nagka ano yan ata kayo.
Hmm.
Sige.
Alalay mo.
Tayong dalawa yata.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Nakakon hindi.
Nakalak ng huli sa akin kanina.
Sige.
Nagtabi ka ba?
Tumawag ka.
Nakabala ako sa inyo.
Nandito na ahas ng tawid dito sa
Linya.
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 Hindi isda. Hindi.
Hindi, hindi, meron.
Isda yan. Isda
Nakahatak sa akin kanina.
Sige.
yan, isda, isda.
Isda yan. Ang lakas eh.
Mm, isda. Yan na, pre.
Isda yan. Linya ko yan. Andito, sumagot lang yan.
Hindi, hindi. Nandun, nandun sa kanya.
Teka. Kasabit sa akin.
Iluluwag ko yung drag ko ha.
Teka, teka.
Linya lang ata yung nahok ko.
<laughs> Hindi, hindi. Isda yun.
Tuwa pa naman ako hatak-hatak
Isda, isda.
Ano, may isda, may isda, may isda.
Humahatak eh.
ng linya eh.
Kaya, nakasabit sa akin sige, ayan o.
Isda, humahatak kanina dito.
Dali, ganun nga lang, parang hindi.
Isda. Humahatak kanina, hinila niya eh.
Tanggal na?
Tatagayin ko sa akin.
Yan oh, sige.
Eh, gusto ko. Para ito mga ako.
Hmm.
Tanggal na sa akin po.
Kasi ito, ay, yung gusto nga sana. Tatagayin ko. Ito, para maka.
Yan na.
Ito na lang dadugtong.
Humuhuli na.
Isda to.
Ito, ito, ito. Doon ka sumabit kay ano.
Isda.
Sige, sige. Tangat mo lang pare.
Yung isda kay sa akin, linya.
Sige. Sige. Sige.
Para makalaro siya.
Ayan, nandyan na.
Ang kanya ko.
Oo.
Yan na, bitaw ko na. Labit ko na yakin. Nakabala sa inyo.
Sige.
Hindi ko, tira ka.
Ang tawa, pinipinta mo.
Dali, baka nagkasabitan kayo.
Oo nga yata.
Sige lang.
Hindi, may isda dyan.
Sige.
May meron, meron.
Sige, sige.
Ano
Nananakbo yan.
Nakatakbay sa'yo yan.
Hindi sa akin eh.
Hindi pa nakikita eh.
Isda nga.
Sige na.
Wala pa eh.
Sige. I-release mo yan sa'yo dyan.
Alalayan mo.
Nandito na, oh, nakikita na. Oh. Isda nga.
Isda yan.
Isda to. Ito.
Arya mga konti sa'yo, arya mo.
Ito yung natak eh. Isda to. Kanina.
Arya mga konti. Sige, alalayan mo. Sige, arya mo, arya mo, arya mo, arya mo.
Isda yung kay kuya. Kuya, kuya, nakalo.
Yan o, parang may isda o.
Ayan na.
Sige, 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 sige. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Parang
Oo.
Oh, laki!
Oo. Tinalig.
Uh, dali, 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 dali. Huwag mo munang hilahin, pare.
Ay, sige, sige, pre. Sige, tinalig.
Yeah, laki!
Oo.
Ah! Kaya nakalaki.
Woo! Woo! <laughs> Ang laki!
Napakalaki na.
Ayos!
Ano kay Kwan?
<laughs> Woo!
Dito.
Wala huli kay Kwan?
Oh, pare.
Meron.
Meron pa yan, meron yan.
Meron isa.
Napakatigas ng angat mo.
Siya una sino parang na?
Ayan.
Hawa ka mo. Oh, picture.
Diyan rin pala yung akin. Grabe.
Nagkapalumputan na nagkapalumputan.
Ah!
Video mga po tayo ko.
Very good.
Ang laki!
Oh.
Ay, ang lakas.
Lingaleg, oh.
Ang laki! Sir, sir, sir. Pakuha din ako.
<laughs> Meron ka.
Kay kuya.
Sige, sige, sige.
May sa'yo, isda rin yan.
<laughs> Woo.
Isda di akin. Mabigat Isda rin yung isa niyo.
Ay, nakaangat na yung kanya eh.
Oo.
No.
Sayang lang, malaki. Bagay niya tumulog.
Grabe oh, laki oh.
Meron pa dito. Oh.
Washout!
<laughs>
Oh, hinihila guys.
Ayun, dito lang nasima oh.
Oh, di ba?
Oh.
Sarap.
Oh, eh, lagay mo na doon, pare. <laughs> Baka tumalon pa. <laughs>
Wala nga.
Sir, GoPro ko. Laki nung kay kuya.
Oh, ito, ito naman.
Malaki rin yan,
Grabe.
<laughs> Woo.
ako na nahuto.
Tangina, natulog lang.
Laki pare ah.
Natulog lang ang putang ina.
<laughs>
Ay, nabali yung ano ko.
Balik.
Yung, oh, oh, baka malaglag, baka malaglag. Akin na, akin na.
Sir, sir, sir. Pahawak lang muna ako.
Sige, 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 sige.
Ang lakas eh. Ang bigat eh.
Sige, kaya mo yan. Ganyan din yan, lingalig din yan.
Malaki sa'yo, malaki rin yan, isda rin yan.
Lintik to.
Dandanan mo lang.
Sige, dandanin mo lang.
Ah, ah, tao.
Bigyan natin ng konti. Baka ma... Ano, ma...
Pagkalaan ng palad ng pagkabili.
Tayo, puno na yan tayo.
Ha.
Bigyan natin ng konti.
Sige. Kaya niyan.
Ang laki-laki, kuya. Grabe.
Malaki, malaki yan.
<laughs> Malaki din yan. Parehas yan kasi sabay tayo eh.
Woo! Woo! Sarap. <laughs> Woo! Lintek oh.
Oh, oh, tangina.
Lintek. <laughs> Ikutin natin ng konti lang at baka
Umiiyak yung ano niya, oh, reel niya.
Malaki yan sa'yo.
lintek. Sarap ng laban. <laughs>
Kaya mo yan.
Ayaw akong bigyan sa jigging. Dini pala ah. Ayun na. Andiyan sa ilalim.
Oh, nandun yata. Nakasabit, nakasabit na naman dyan. Sabit dyan. Sabit dyan.
Ano?
May huli din kayo? May huli din pala dun, oh.
Eh.
Dali, dali, wag mo muna, wag mo muna ano, hilain.
Nasa ilalim yung akin.
Nandun, nandun, sumabit ka dun.
Baka masayang nasa ililis eh.
Alala mo, alala mo.
May huli din sila. Pare, painan mo na yan at nangangain na sila, sabi ko sa'yo.
Oo nga.
<laughs>
Natulog lang ako.
Alala, alala mo lang ah.
Akala ko nagkakag...
Apo.
Akala ko nagkakagulo na.
Sige, sige, mag-ano ako, magluluwag. Ayan, nakaluwag po ako. Kaluwag yung drag ko.
Malaki din yan. Malaki din yan, bro.
Malaki yung kay kuya, grabe yun.
<laughs>
Sige po. Sana maiahon ko to.
May ahon mo yan, nandun sa kanya eh. May huli din sila eh.
Grabe yung kay kuya. Grabe. <laughs>
<laughs>
Tataplisan mo na eh, pre.
Lintik.
Kaya mo nga kung kapain mo nga pare kung merong ano, may may lamat yung wire ay yung ano niya.
Nataplisan mo.
Ay.
Ano, nakawala na ata.
Hindi, hindi, hindi.
Hawak-hawak ba nila yung line?
Oo, hawak nila.
Hindi. Labas na.
Ha?
Sayang.
Lagot?
Pasay.
Ay, sayang.
Sabit-sabit.
Wala.
Napakalakas pa naman humila.
Nandiyan pa ba? Nararamdaman mo pa?
Wala na. Eh, nakaluwag ako ng drag. Eh. Naka-alsa sa kanila. Naka-alsa sa akin yung popost ko lang. Ay, ere akin yung nabali.
Oo.
Ano? Ah, sayang naman. Hindi. Nagpaahon puti.
Malaki pa naman sana.
Ay, ang lakas pa naman humila.
Pero baka nandyan pa.
Ala, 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 ala.
Ay, sayang.
Sayang yun, baka.
Grabe yung kay kuya. Ang laki.
Sayang yun talaga.
Ang lakas humila.
Malaki din yun sa'yo. Hila ng hila eh. Kasabit-sabit na.
Ano? Ang gulit ng mga tuloy.
Lintik ano. Red snapper ba yan?
Nagagwag.
Nahuli na yan?
Ang alig tawag nila eh.
Red, red snapper yun.
Ayun. Bigat ito.
Bumitaw sa'yo?
Lagot to.
Lagot? Sayang.
May double hook up sana, ano? Doon, sigurado. Sana mo.
Ito pa ako ito. Kunin mo, kunin mo. Tatakbo pa yan ha. Ulit, ulit. Tatakbo yan. Akin na.
Ayan yan, malaki yan.
Kabila, kabila. Kabila.
Yan na.
Lalaban.
Pangatlong sibad.
Lalaban talaga yan.
Pangatlong sibad ay tinamaan na ni Pacific Fighter.
Ah, yung ano.
Yun.
Huli na.
Ayos, ayos.
Apinan mo na yung ito, volume yan. Sige, malayo.
Wala nang alsa ron.
Ha?
Wala nang alsa.
Kaya mo lang yun. Mababaw lang yun. Yan.
Yan na.
Hindi na tatakbo yan. Hindi naman tatakbo yan.
Kaya yan, malaki kaya, maliit.
Malaki to.
<laughs> Yan na. Whew.
Sige. Eh, tatamaan pa isa ko. Yan.
Nandiyan na siya.
Tayo ko ron.
Hindi, huwag na hilahin. Kasi
Nandiyan na siya. Nandiyan na.
Ayun ako eh.
Kusing. Kusing. Yun.
Diyan, diyan, diyan.
Uh. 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 Patay.
ah, pwede na matulog.
<laughs> Pwede na. <laughs> Uh. Ang laki.
Sir, ano isda?
Uh. Dugtot.
Dogtog.
Dugtot, dugtot.
Ito, tagay viewers.
Yan na.
Wow, wala na akong tayo.
<laughs> <laughs> Dogtooth. Ayos.
Oh.
Ayan na. Oh, eh.
Isa na.
Sa.
Isa na. Oh, dalawa na lang. <laughs>
Ano sa'yo? Tapos mga kajibiwas boy.
Dali, buhay pa. Buhay pa.
Eh, amon nakawala. Nakasampa naman na siya.
<laughs>
Nakita na natin.
Hmm. Kanina ka pa, ha? Kanina ka pa. <laughs> Oh, dugtot, dugtot. Ayos.
Ang laki ng hook. Pang malaki yung pala isa niyo.
Ha?
Ang laki ng hook.
Ay, kumalipot yung kun eh.
Ganito rin yung sumibad kanina.
Tinapon mo na.
Oo.
Hindi, tapon mo na.
Hindi, hindi mo na gagamitin.
Hindi, tapon na.
<laughs>
Tinatapon na, pag nahuhuli.
<laughs> O, ilagay na natin dito para sariwa.
Oo. Kaya sari-sariwa.
O, lumuli ka rin pare. Ayun, kinagat din yun sa'yo. Pare, ilagay natin dito. Para sariwa siya.
Bagal naman.
Yan! Oh.
Ako, hindi kasi ah.
Di na kasya. Naku, patay tayo dyan.
Ano, tulungan na tayo. Yan na.
<laughs>
Hindi kasi ako maiksi. Maiksi yung lalagyan.
Maiksi.
Uwi na tayo.
Yan, yan.
Uwi na natin.
Kailangan natin, hindi, ayusin natin yan. Iwan natin, uwi na tayo.
Uwi na pala eh.
<laughs> Yan naman yung huli namin, oh.
Hmm.
Sayang yung ano sir, yung isa pa ano.
Oh. Eh, kasi
Doon, sa may kamsi kanina yun. Kamsi na. Diyan sa may gawin dyan.
hindi, hindi kasi kayo sumasama eh.
Wala mata. Tuna, ano?
Doon ka na kumuha.
Hindi kayo sumasama sa Tarlac Anglers. <laughs>
Oh. Ay, pampalamat ang buran.
Oh, isa pa lang yan.
Maliit yan.
Mamaya pa yung dalawa.
Arbor na lang ang
<laughs>
mga pinili niya.
Oh. Saan ka pa? Hmm.
Hindi sarapan tinapay.
Ano naman yung mga huli namin.
Ay, kung hindi ko pinagtan.
Kalaki.
Hindi ko pinagtan, wala na naman.
Oh.
Asya.
Pala eh.
Ay, kaya pala nagpapakita kay Dante.
Ano pala eh kasi gusto nang magpabukas yung ano eh.
Gusto nang umahon eh. <laughs> Nanto rin.
Kaya pa, usapan, dalaw eh.
Oo.
<laughs>
Dalaw eh.
Pag nakadalawa na. Ay.
Right?
Strike na, strike. <laughs>
Nakakanala rin yan sa ilalim.
Ano, biscuit eh?
Masya. Baluktutin ko na lang. Ah, bibilasa na pagka hindi.
Oh.
Dalawa yun ah.
Ito yung sumanggo, ano, ano, alam mo na rito.
Yan.
Dalawang malit lang dito.
Yan.
Ay, ito, pwede ito, bukoy.
Yan na, pag umuli pa ng pag umuli pa ng dalawa yan, uwi na tayo talaga.
Para makapalong isda.
Oo.
<laughs>
<laughs> Uwi na tayo.
Yung magkain ka gabi.
Ako, sir, tubig niyo.
Sige, ilabas na lang. Eh, sige, dyan na lang kasi pa naman yata.
Ulap ko.
Kala ko, nagpabida ni Bayaw.
<laughs>
Sa ibabaw na pala.
Naiinit sa hulihan eh. Kailangan ng bintang.
Yung tangka na.
Wait, magalaw. Naka-on na? Ah, naka-on na, sir.
Oo, oh, naka na yung pag umihila.
F G nut. Marunong po ba gumawa ng F G nut?
Ay.
Ay, liit niya.
Maliit lang. Sabi niya, maliit lang. Kanina pa to eh.
Pang ano?
Visit na to.
Yung, tan yung tansi po, iduduktong sa brake.
Ikaw.
Yung pangmatibayan na tali po, ano?
Eh, yung uh, tali namin talaga kahit isang tali lang.
Ayun, ayun. Sige po, sige po. Para hindi na maghirap.
Eh, kasi sa kanila yun, di ba pinapalukot nila gano'n?
Ako po, yung paikot. Yun nga.
Hindi ko yun. Dami pa papalukot pa.
Ang arte lang po yun eh.
Hindi ko na.
Ano laan yan?
Malaki, pre.
Laayan mo na yung kamo.
sixty pounds po.
Oo, oh, pwede. Kalaki.
Laki.
Oo.
Yan yung humihila nga, may isda eh, no?
Oo, oh, picture. Hmm.
Kanina
Kalaki.
Kaya sabi ko, gawa, makakanay kamay mo rin.
eh. <laughs>
<laughs>
Kaya, <laughs> pargo yan, pargo.
Naramdaman ko yung
Pargo.
Ay, pargo.
Dumating na ang pargo.
Oo.
Anong par anong
Wala ka.
<laughs> Nandiyan sa huli ni ko yan.
pargo ba yun?
Yung kanina, oh, parehas.
Ayan, ang laki, red snapper.
<laughs>
Uwi na tayo.
Wow.
Ay, yan yung buo mo.
Oo.
Oh.
Lintik.
<laughs>
Bungo.
<laughs>
Ay, kasasaan, Brad. <laughs> Naisa, yun dayang dang.
Yung bu... Yung bungo na pinaggano mo eh, pinagpain mo eh, yung bungo.
Oo.
Oh. Ito pa, oh.
Ayun yung kinagat niya.
Dalawa.
Yan, yan, yan. Ay, hindi. Huwag yan.
<laughs>
Malaki na yan. Ito, ito, ito. Pain ko ito.
Ayan.
Ayan, oh, may maliit yan, sakto yan.
Ah, pare, ilagay natin dyan para...
Hindi, meron yata malit po rin, sir.
Ha?
Meron din yung galing kay Kuwait.
Meron.
Mm.
Hindi, yan. Buhay yan eh. Ay.
Ay, ito, buhay, pwede yan.
Yan, yan.
Sige, pare.
Ay,
Ayan, shit.
Sige.
nakakainit nga pala yan. Ito ba? Tubig din mga kasama namin. Yan. Sila. Pero ito, humuhuli. Humuhuli, humuhuli. Ayun, lumalaban. Lumalaban pa.
Lakas, oh.
Uy, may ano ba? May isda pa kuya?
Hmm.
Sumabit. Sumabit yung isda.
Laki ba? Malaki.
Oo, oo, oo. Ayan mo, isasama siya pa ilalim eh. Tsamba na naman yung malaki. Yan na. Bumabawi, bumabawi. Malapit na. Oh. Mm. Malaban eh. Yan na. Oh, oh, oh. Baksa.
Ano
Wala. Malapit na sa ibabaw, lumalaban pa rin. Oo, kita niyo yun. Labahita siguro yan. Hindi sa gisi siguro. O lingalig ulit. Ayan, makikita na natin kung anong klaseng isda ito. Huli. Huli. <laughs> Sabit.
Sabi ko na. Sabi.
Sumabit. <laughs>
Ayan na, malapit na.
Sabit na.
Ayan, isda.
Ayan na.
Yan, natato ko eh. Uy, lutang no.
Napaluputan nga.
Oh, rusty. Ay, ay, ano na naman?
Ayan na. Ayan na.
Snapper na.
Pinupulot na.
Laki.
Oh.
Asan ba yung pamitig air kuya?
Ah, sabi ko na, lingalig ulit eh. Oh. Oh, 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 lumusot sa butas.
Snapper na naman, oh.
Ingalig.
<laughs> Lingalig ulit. Wow, kita niyan. Malaki yan sa personal. Maliit lang sa video, kala nyo.
Ay, yung side sa ilalim yun.
Ano po tayo bantay?
Ay, nagpapit
Sinabitan. Sinabitan ng tingalib.
Ha?
Alam mo, oh.
Sinabitan ng tingalib.
Ayan naman kung gaano kalaki yan. Oh. Ayan yung pineapple juice, oh. Para lang siyang tansyan.
May five pa akin nun, wala na.
Ito, durog na. Kinain na rin.
Oo.
Ding, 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 ding.
Ako na ako ang balbo na.
Ding, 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 ding.
Sa kanya balbo yun eh. Hindi na ibig. Ano ako na area. Magkano na yun?
Walang ganyanan.
Yan ang ganyanan.
Ay, nahabol ko eh. Kala ko lutang eh.
Ilang di natin ito wala pa.
Ah, tagal ah.
Dali lang. Pala.
Oh, sunod na ako si bro.
Wala. <laughs>
Ayun, ano, may ano, may boat dun eh.
Uh, punta kayo rito. Maraming isda rito. <laughs> Dito na lang kayo para masaya.
Hmm. Hmm. Buburaw lang yun.
Ah, buraw naman.
Hmm. Hmm.
Ang ganda ng red snapper, oh. Ano?
Hmm.
Bye-bye.
Ano tayo sa...
Good.
Ay.
Tagal na.
Oo.
Sige, ayos mo, Balbon.
Dinurog yung paa mo ah. Dinurog.
Sabi ko na, may naramdaman ako.
Oo.
May naramdaman ako kanina, akala ko.
Nakasayad po ba yan?
Ah, nasa na yung mga kasama mo?
Sa ilalim, nakasayad? O malak o buhay din ang pain niya?
Marami.
Buhay din ang pain?
Hindi, mga ganyan.
Iniwa lang.
Hmm.
Po.
Oh, uh,
Ganyan din siguro yung strike sa akin kanina, ano?
ano ba yan? Di lalagay na natin sa mahiwagang cooler.
Oo.
Oh, tingnan niyo naman mga kasama, oh.
Oo.
Mga ka-C N. Kung gusto niyo mag-fishing at makahuli ng ganito kalaking isda, oh.
Sumama kayo sa akin, ano?
Punta na kayo dito kay Pacific Fighter. Magdala kayo ng two by two, ay four by four. <laughs> Kita niyo. Aray ko. Uh, kinagat pa ako. Ah, ayan.
Dari na, mga ito ko ng dari.
Hmm.
Lamig.
Muli na naman po.
Yan ang puta nga. Lalim eh, no?
<laughs> Yun.
Yan ah.
Ayun na. Yun. Dayangdang ang kanyang huli.
Eh, yan lang pala.
Dayangdang. Oh.
Ganun din kulang sa'yo.
Ano ka? Ba't di ka lumalaban? Ano ka kaya?
Hmm, ito paano nakuha pare?
Ay, ikaw pala ang nakuha ko. Hindi, meron na yun. Oh.
Meron meron ka na.
Oh.
Pero may isda.
Ano ba yung isda to?
Rusty, ay hindi, iba.
Maliit.
Hmm.
Hihi.
Ikaw pala yung nakuha ko kanina eh.
<laughs>
Tapos biglang nawala. Meron.
Unlock, ano sir? Unlock.
Oo. <laughs> Ay, ikaw pala ang nahuli ko.
Wala.
Pwede na.
Huli. Malaki yan, pre.
Bala ko ng dalawa.
Huli.
Ha?
Huli.
Malaki yan, oh.
Oo.
Nahuli na siya. Kanina pa yan, eh. Kanina pa yan.
Oo, magpahuli ka na. Pangdagdag lang.
Kasama ko rito yung kabako to.
Uy.
Babal
Uy, uy.
Kala ko, andyan lang isa ko. Nato.
Hindi, dalawang taon lang naman yan, babal taon.
Ay, parang si Panglo din eh.
Sapi.
Laki ko kasama rito yun. Inaaya ko, nadalawa, nadalawa na kami ng
Ay,
Eh, hindi ah, mahala.
Yan. Mga kasiyen, na-strike na naman tayo.
Di sa kwan. Ay, sa GoPro mo, bro.
Yeah, nandito. <laughs>
Video sana kita ng magandang maganda.
uh,
Ay, ako na
sana mga mahuli natin to mga kasiyen.
Huli yan.
Uh, yung kanina hindi natin naisampa. Oh.
Wala naman sir rito.
Oh.
Kung may GoPro ka, oh, dito sa side dito.
Malaki yan, sapi yan.
Ano?
Hmm.
Kaya nga eh. Oh.
Nakasandal na ano, maganda.
Dali di kumaan eh.
Kasama kayo ng signal nung makapag-live kami. Kukunin ko yan, kaya ako lang sa akin.
<laughs> Uh.
Lang muna ako.
Oh, oh. Kikita niyo yun.
Malaki po yan. Yung sapi na yan.
Ayan mga ka-fighter, magandang magandang umaga. Tayo ngayon sa spot natin. Meron tayong mga bisita. May kasama tayong dalawang vlogger, si G N P C T V at saka si...
Woo!
Ayan, siya pala yun. Nagko, nagkukal sa akin, nagsasabi, yan, nagkasama na kami. Ayan, ay pa si bro, yung kasama namin sa unahan. Bali, tatlo yung bisita namin. Ito kami ngayon, oh. Ganda ng dagat.
Ah, lakas.
Ayan, shoutout nga pala sa mga kan natin dyan.
Ang lakas mga ka-C N.
Kuha siya.
Uh, uh,
Subscriber at mga viewers. Ayan, sa mga bagong kan natin viewers, mga subscriber, good morning. Ito, nakapagpasibad na si C N P C T V, mga ka-fighter.
sana makuha natin.
Ayan, sana mayangat.
<laughs>
Ayan po, hinuhuli niya ay pangko na lang po. Pagdisik niya lang po ng, ng styro. Pupunuin na lang po, pamuno. Pamuno po yan pag naisampa.
Pamuno yan.
Ayan na lang po yung pain namin, inuubos na lang po. At medyo nagbakbaka na kagabi. Kaya lang si ka-fighter, dalawang sablay.
<laughs>
Isa lang nga isampa. Yan, lahat po yan. Nagbakbakan kagabi lahat yan. Yan, yung mga kasama ko yan, ay pagbakbakan kagabi sa isda.
Sabay-sabay.
Sabay-sabay. Hindi na alam, kala mo.
Yeah.
Ah, abangan nyo po ang pagbabalik ni Balbon.
Yeah.
Si Balbon.
<laughs>
<laughs> Ang channel niya po ay Balbon. Abangan nyo ang pagbabalik ni Balbon. <laughs>
Yan pre.
Ha?
Malaki yan.
Oo nga eh.
Ayan, malapit na. Ayan, ito, halos ang spot namin.
Oh, nakikita na.
Ayan, nakikita na, oh, sa pipa yata. Ayan, sinasabi ko na, andito na ang sagisian.
Yan ang sapi yan.
Ayan, nasa sentro namin.
Hmm.
Ayan, ang
Oo.
Woo!
galing naman. Ayan, nabuntot pa yata.
<laughs>
Nako, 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 ayan na, ayan na.
Sapi.
Oh, ayan, sa wakas, pamuno, pamuno.
Puta.
Ay, oh, ay, Rusty. Napakali na,
Ayan, isa piyan.
Woo!
napakadalas naman ni Sir mag-bait and wait.
<laughs> Nandiyan na yung sapi.
Bubuksan po natin, pakita po natin yung huli natin kagabi. Oh, ayan, oh, sorry. Ayan, oh, pamuno na lang po yan, oh, pamuno, oh. Oh, pamuno, oh.
<laughs>
Oh, kitang-kita nyo po.
Kitang-kita na, no?
Ayan, oh, assorted po yung huli namin. Ayan. Pupunuin po yan, maya-maya mapupuno na yan. Ay, medyo inuubos nila yung pain. Baka pagbigyan pa ng mga limang piraso.
Nakahuli na naman si Sir, oh. Rusty the Big.
Ano pa yan?
Ayan, sariwang sariwa, ilalagay na. Oh.
Oh.
Oh, shout out sa mga co-angler ko, sir.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, ilalagay na, ilalagay na, ilalagay na.
Gabaldon Angler, sir. Pa-shoutout.
Oh, shout out sa mga anglers dyan sa Gabaldon.
Gabaldon Anglers. Yun.
Yun, mga anglers doon.
<laughs>
Kasama ko ngayon ng tropa nyo.
Ayun. <laughs> Oh, dali na naman, Rusty.
<laughs> Oh, ay makita mo yung huli mo.
Oy, oy, konti-konti na lang, oh.
Oh. Oh.
Konti-konti, konti-konti na lang, mga kamay.
Uh, Pacific Fighter, idol idol.
<laughs> Oh, ang saya namin dito.
Oh.
Oh. Good morning.
Good morning.
Ayan, basta sa basta abangan nyo lang ang pagbabalik ni Balbon.
Ayun.
Balbon.
Hindi lang natin nakuha na ng video kagabi at medyo napapalabang kami sa bakbakan.
Oh, may may huli siya kagabi.
Oo. Oh, hindi lang nakan.
Ah, kung naangkla sila lahat.
Ninila ng tuna, pailalim.
Ano ba yan?
Hinarvest ba naman?
Kakaunti huli namin, pangulam, pangulam lang eh.
Orig naman.
Pangihaw.
Orig.
Masurugin nyo, lobster yun eh.
Ay,
Isang libo isang kilo nun eh.
mga pulaw.
Ah, pagkati.
Pare.
Isang libo isang kilo nun eh.
Picture tayo pare.
Bon! Taga na! Wala pa yung motor. Sabi yan.
Anong ihawin nyo?
Ganda ng, ganda ng huli nila yan.
Tagumpay si sir. Tagumpay tayo.
Nag-alalay, nag-alalay pa ako sa pain, kakaunti kasi. Ay, hindi, mauubos yung pagkamana ako. Kaya,
Yun, kararating lang eh.
kaya pina, pinaubaya ko na sa inyo para ma-enjoy nyo si Badi.
Dito eh, ganyan eh.
Di ba, di ba bro? Tama yung ginawa ko.
Oo.
Kasi kung ako bibira ron, hindi nyo ma-enjoy.
Kaya nga eh.
Dapat kayo makahuli.
Ah, dinali mo naman yung ano. Dinali mo naman yung dog food.
Pero pagka yung talagang gipit na eh, kaya na, tago Para may pang-uwi.
Gipit na.
Kain pa yung dalawa, pumalpos ako una si Baral.
Kaya sayang yung mga pigtas natin.
Oo, kung binalta ko kagad.
Marami sa